Hello guys. Hello guys. Welcome to my vlog, James Guara Vlogs. Nandito ako sa library ngayon kasi may party. Tingnan, hmm, ito yung mga pagkain namin.
Is this how you repay me?
Hello guys. Hello guys. Welcome to my vlog, James Guara Vlogs. Nandito ako sa library ngayon kasi may party. Tingnan, hmm, ito yung mga pagkain namin. <clears throat> Kulang pa to kasi ng torta. Kulang pa.
Wala pa naman yung kasama ko dito.
Wala pa. Mamaya pa man siguro pupunta yung mga guest, no? O ngayon na. Andiyan na ba?
Hmm. Hinihintay sila sa
Wala pa naman. Ito yung sa labas namin. Albilad Hospital. Specialized Hospital. Obid. Olbid Hospital. Sa kabila, may mga bulaklak din sa, sa baba. Ah, ayun. Tapos, daanan na yan siya. Tapos, dito yung T V malaki. Ayan. Tapos, yung mga library. Library, guys. Ang dami. Tingnan nyo, guys. Ang dami. Pwede ka magbabasa dito. Ayan na, tingnan nyo, guys. Ang dami. Magbabasa ka lang. Magbabasa. Hanap tayo dito ng mga libro-libro natin. <clears throat> Wala pa si Shaukat.
ano yung vlog?
Hmm?
Ano yung vlog?
Oh, vlog.
Ano? Ano
Subscribe mo naman ako sa YouTube channel ko.
Ah.
I-subscribe mo ako sa YouTube channel.
Sige ba?
James Guara Vlogs.
Ito pala.
Dito na sila. Daming libro dito guys. Sobrang dami. Huwag lang, huwag lang tayo maingay kasi bawal kasi. Tingnan niyo. Mga libro nila. Sobrang dami. Dito pa sa kabila. Papunta pa yan dun guys. Papunta pa dun. Wala pa yung mga <coughs> wala pa yung mga ano, mga customer kaya magbibideo muna tayo. Saglit. Yung mga libro-libro nila. Sobrang dami. Ito yung computer shop nila. Computer lab. Computer lab nila. Ayan. Tara, balik na tayo kasi para baka palagi pagalitan tayo. Teka, dito tayo. Doon guys, yun yung computer lab nila guys. Yan, mga computer lab nila. Nandun sila sa ano. Kasi bawal na kasi pumunta dun. Hanggang dito lang tayo guys kasi pumunta ka lang kasi bawal. Baka mapagalitan tayo. Kaya tago lang muna tayo dito ha. Ay, naku, Diyos mio, Maricar. Nandun kasi yung mga modelo. Nandyan sila. Punta tayo dito. Ito yung parte ko. Ito yung babantayan kong parte mamaya. Ayan, papunta yata sila. Ayan. Tago-tago lang tayo kasi bawal.
Parang computer lang ang T V nilang laki.
طيب خل خل.